Inaaral lang namin. Inaaral lang namin, tapos, nag-distract na ako. Tapos, asan na ako? Asan na ako, love?
Sorry, narinig ko na.
Ano kami, parang sa rehearsal room, naghawak-hawak kami ng mga kamay, and then pumikit kami, and then niramdam namin yung bawat isa, and then, yeah, let's do this, Brad.
Ano?
Kamakailan ay humingi ng paumanhin si Rayver Cruz sa ginawa niya sa isang livestream kasama si Julie Anne San Jose, matapos maging usap-usapan online ang ikinilos niya sa livestream. Sa X, si Rayver ay nagsulat ng mahabang liham ng paghingi ng tawad sa kanyang mga aksyon. Ayon kay Rayver, pinalaki siya ng kanyang ina ng tama at nirerespeto at mahal niya si Julie Anne. Sa mga na-offend sa kilos ko kanina sa livestream namin, sorry. But I was just being myself. Playful and happy talaga ako. Lalo na when I'm with my love. She knows that, she knows me. I don't usually speak up pero ibang usapan na ang accusations. Una, hinding-hindi ko kayang saktan si Julie. My mom raised me right. Hinawakan ko yung buhok niya, na lagi kong ginagawa sa mga iba pa namin videos pag magkasama kami. Pero kung iba po ang dating sa ibang tao, wala na po ako magagawa dun. I respect Julie sobra-sobra, and sobra ko siyang mahal pati ang family niya. Pangalawa, may respeto ako sa trabaho ko at sa mga katrabaho ko. Hinding-hindi ako gagawa ng makakasira doon. At sana, matuto na rin tayo rumespeto sa iba at maging malawak ang pag-iisip. Ani Rayver. Samantala, nanindigan naman si Julie Anne para sa kanyang boyfriend na si Rayver Cruz bilang tugon sa negatibong akusasyon ng isang netizen sa social media. Sa kanyang tugon, hinimok niya ang netizen na ihinto ang paggawa ng mga masasakit na pananalita, na idiniin na ang mga akusasyon ay below the belt at hindi nararapat. Minsan lang po ako sumagot sa mga ganto but sobra ka na po. Below the belt and harsh na po itong accusations, please stop, aniya. Matatandaang, inakusahan si Rayver ng paggamit ng illegal na substance, sa pag-aakalang siya ay lumitaw na parang sabog habang nasa stream. Kinwestiyon din ng post ng netizen ang drug testing protocols ng GMA Network at All Out Sundays bago mag-perform ang kanilang mga artist. May pa-drug test ba kayo at GMA Network at All Out Sunday 7 bago mag-prod or pumasok ang artists nyo? Mukhang nakalusot eh. Ang lala ni Rayver Cruz, lasing ba siya or naka-MJ? Tamang laugh trip at kita na sabog eh. May ilan na na-offend sa ikinilos ni Rayver lalo pa nang tila batukan daw nito ang singer-actress.